Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay. Rapido ni Patrick Tulfo ang laging
Oh, sige po.
Oh, yakap mo yung ano.
Sir Patrick, Sir Patrick, salamat po ng marami sa tulong niyo po. Nakuha po namin yung box ko. Salamat po ng marami po.
Hello, sir. Nandito na yung box nila, sir. Sinamahan ko lang sila.
Kita rin.
Sala salamat.
Hello po. Hello po, Sir Patrick. Maraming salamat po. Nakuha na po namin yung box namin, isang box na jumbo. Dahil po sa tulong niyo po, maraming maraming salamat po. Sana po marami pa kayong taong matulungan kagaya namin. God bless po. Maraming maraming salamat.
Salamat, sir.
Tig-isa rin po kayo.
Ah, sa, isa, isa rin po sa akin, sir. Salamat po sa box na nakuha ko. Padala yung asawa ko, sir. Salamat po.
Rapido ni Patrick Tulfo ang maaasahan, makakasama nyo, handang tumulong at umalalay. Rapido ni Patrick Tulfo ang laging